Ayan, good evening guys. Ayan, ayan po, ah, dumating na po ang ating foot massage na in-order ko po sa Lazada. Ayan, oh. Nakita niyo naman po, ayan, oh. Sabog na sabog ang ano, lamig sa paa pag ganyan po ang ginamit ko. Ayan, nakita niyo naman po. Ah. Para kang nasa mall, yung mga hinuhulugan po natin doon. Ayan, oh. Ganyan na ganyan po yun. Oh. Nakita mo. Ayan po, relax relax lang po pag nasa, kahit nasa bahay ka lang, oh, halagang ano lang po yan. Ah, one thousand po yata yan pag uh, naka-S R P po talaga. Ayan. Ayan, foot massage. Ayan. Solid na solid po. Ayan, thirty minutes po siya. Nakaset na po siya ng thirty minutes. Tapos, automatic na po siyang mamatay pag naka, natapos na po yung thirty minutes. Ayan po, ayan na, natin naman po. Ayan. Sarap po sa binte. Natin po, gumagalaw po yung binti niya. Yan, ayan. Ito po ang aking anak. Ayan, tulog. Oh. Ayan, baksak. Kalalaro. Ayan. Ayan, good evening. Ayan, hello po. Ayan, oh, tayo naman po ngayon ang susubok sa massage po natin. Ayan, ayan, foot massage. Ayan, kasarap po talaga. Ayan, oh. Ayan, i- i-on lang po natin. Ganyan, ayan. Kay sarap po talaga talaga. Ayan, oh. Para po sa mga may lamig-lamig na sa katawan niyan. Ayan, oh. Kasarap po.
Ako kasi maghapon ako.
Talagang sabog po talaga yung lamig, mga kahugot. Ayan, habang mag-relax po tayo. Bonding moment po ng aking asawa. Ayan, si, uh, ayan, nahiya po sa katotohanan. Ayan po ang buhay naming mag-asawa. Ito naman po ang aming bunga. Ayan, kitang-kita niyo naman po mga mga kahugot. Ayan, ayan. Ayun, ayun. Alam na po ang aking anak ko. Ayan, nasa po niya. May kinakabisado po niya balbas ng daddy niya. Ayan. Ayan. Mm. Ito naman po yung mami. Lalambingin naman po si daddy. <laughs> Ayan, good evening. Good evening. Ayan. Uh, Ayan po. Habang pagod po tayo sa trabaho, ayan, no? Bagay na bagay po ito sa mga mami at daddy, mga lola, lolo, ayan, no? Pang massage po to. Na-order ko lang po ito sa Lazada. Ayan na, foot massage. Ayan, kasarap. Talagang ramdam na ramdam mo talagang parang hinihilot yung mga ano mo. Oh, katawan, no? Kaso nga lang, pang ano lang po talaga siya, pwede po yung kamay dyan. Binte, ayan, paa. Ayan, kasarap po talaga. Tsaka pag gusto nyo po ng konting bilis, ayan, pwede pong bilisan yan. Ah. Tapos pwede rin po siyang, ayan, pag gusto nyo po ng baliktarin yung P H niya. Ayan, no. Ayan. Tapos ito po yung pinaka, ano, hot compress po niya, yung parang may, nagiinit yung may ilaw po yung nagiinit yung, kaya talagang naalis po niya yung ano, lamig. Kasarap po. Ayan, ang pinili ko po yan, yung pinaka mabilis umikot po. Ayan, oh, para talagang hard, hard massage po yung gagawin niya. Ayan, nasa bahay ka lang, oh. Ayan, oh, nasa kwarto ka lang, oh. Nagmamasahe na sa'yo. Para yung mga asa-asawa natin eh, ano, hindi na sila ganong naghihilot.